A day in my life. Hello mga kamima. Maggawa, ah, magluto tayo ng ulam. Yung pata na sa baboy. Sabawan ko to. May mga ano ako, ricados, luya, string, uh, string onion, spring onion, or bawang. Eh, eh, ano muna ko, iuna muna akong bawang. Tapos yung luya. May sayote at repolyo ito nga gulay. Sinabawan ito na pata na baboy. Mga kamima, ito. Parang turmeric na luya ito, mga kamima. Ginisa ko ito. Tapos, nilunod ko na yung sibuyas bombay. Yung sibuyas, ginisa ko para lumabas yung aromatic flavor. Mikos-mikos lang tayo mga kamima. Ilagay ko na itong pata ng baboy. Yung mga buto. Pero may, may laman naman ito. Yung buto-buto ng baboy ay yung ano, pata ng baboy. Ilunod ko na ito or ilagay ko na ito sa ano, sa kalaha. Tapos, marami ito kamima. Ilunod ko na ito. Actually, ano nito, medyo malambot na ito. Pinalambot ko muna. Tapos, ano, pinalambot ko muna. Tapos ko ginisa ng kaunting mantika. Masarap na ulam ito. Kasi yung gusto ko ito mga kamima. Sabaw-sabaw lang tayo. Ito. Hindi ko nilagyan ng ano, yung gabi. Lagyan ko ito ng tanglad kasi ang tanglad napakabango at napakasarap na lagyan ng tanglad. At saka sayote. Lagyan ko ito ng sayote para sarap ang sabaw, matamis na sabaw pag may sayote, di ba kamima? Thank you for watching me, kamima. Bye. Please subscribe my channel. Thank you.